Hello! Welcome muli sa aking channel. Ito, magluto ako ng clam chowder para sa asawa ko. Ang sa akin kasi balatong, kasi hindi na ako pwede sa fatty fats. Uh, gusto kong mag-fasting. Not really fasting, pero gusto kong mag-diet ng walang, walang mantika, walang sugar, walang dairy including milk.
Making clam chowder.
Hindi ako nagkakape kasi gusto ko talagang maiwasan muna ang mga, mga yan, mga fatty foods kasi yun ang nag, nagpataba sa aking puso at sa aking liver.
Onion.
So, ito ako ngayon nagluluto ng pagkain ng bawat isa. Iba-ibang putahe. Pero isa lang ang pinapakita ko, yung clam chowder. Kasi yung mga bata, madali lang, microwavable lang yung kinakain ng mga bata sa oras na, sa ngayon. Sa oras na ito pala. Hindi naman everyday na microwavable. Pero sa ngayon, uh, ayaw nila yung niluto ko para sa aking asawa. So, ito. Uh, sa akin, ang yung asawa ko lang at akin ang niluto ko. Pero yung sa akin, niluto ko pa kaninang uh, umaga dahil yun ang tanghalian ko at yun din ang aking pananghalian. Uh, tanghali at uh, evening. Anong evening ba sa Tagalog? Basta evening supper. Kaya parehas sa akin. Kaya ito muna ako nag, uh, uh, nagre-relax, uh, kahit anong makain, yun lang ang kakainin ko na pwede. Um, bukas itlog. Sa ngayon, uh, parehas. Kaya medyo mahirap pero nakaka, uh, ano, nakaka, I, I, I envy them eating anything they want. Pero iniisip ko na kalagayan ko to, hindi nila kalagayan. At ako ang dapat na mag-adjust, hindi sila, sa, dahil ako ang may problema, hindi sila. So, yun na lang ang iniisip ko, isayaw ko na lang. Isayaw ko na lang na uh, kung anong ginagawa at kung anong kinakain. Kahit nagluluto ko ng masarap, kahit gaya ngayon, magluluto na naman ako ng masarap, pero sila lang ang kakain, hindi ako. Ay, nako. Pero okay lang.
Ganito lang ang buhay, may may healthy, may unhealthy, unhealthy foods. Ako naman ang may kasalanan na ako naman ang nagpapakain ng aking katawan, kaya sayaw ko na lang. Sayaw na lang, sayaw, sayaw, sayaw. Gang. Uh, yun ang ano namin, ayun ang background ko. Ayun, ang clam chowder, yung asawa ko.
Clam chowder.
May beans nga lang, ayaw ng asawa ko na may beans ang clam chowder, pero anong gawin mo eh, nakasali doon. Naku, ang taba-taba ko na oh. Ano, magandang sumayaw ng gangs.
For Ron. Ron.
Ako lang naman. <laughs> At yung nanonood.
Yeah.
Uh,
Cooking time.
kaya yun ang dahilan kung bakit dahil, uh, hindi ako kumain sa clam chowder.
Mm.
Satanas, sinatamo, Mia e Cristo. Hmm. Yeah.
So, ito ang ano, ito ang clam chowder na niluto ko. Masarap naman. Eh, may kulang nga lang. Wala akong, uh, ano yan, uh, vegetable soup. Uh, ano, ano tawag nun? Vegetable soup. Oo, yung pang vegetable sana para uh, mas masarap pa na wala akong stock. Vegetable stock, wala akong na, wala, naubos. Meron pero beef at saka chicken, hindi naman chicken ito. So, hindi ko naglagyan. Napansin ng asawa ko na nawala, asawa ko sa kanya na oh, nawalan tayo ng stock. So, pero sabi niya okay, okay pa rin daw. Masarap pa rin daw. So, ayun. Ito ang bahay ko, maliit. Ito, magluto ako ng uh, bok choy or pechay para sa anak kong lalaki at ang anak kong babae. At least gusto nila ang mga green vegetables. Sinanay ko sila kasi maganda na masanay sila sa vegetables. Hahanap-hanapin nila kapag malaki na sila. Kaya maganda yun na mayroon silang uh, vegetables sa kabataan nila. Ito, yan ang huling ingredients nito ay ang cornstarch para lalapot ng konti. Hindi marami, isang table, isang tablespoon lang. Ngayon, ilagay ko doon sa clam chowder. Tapos, tapos na, tapos kainan na kami. Even, uh, hapon ito. So, supper time. Uh, supper time ako nagluto. I-vlog ko ulit yung pagluluto ko mamaya na hindi ko kakainin. Eh, masarap na naman pero okay lang. Kasalanan ko ito ang kaiba-iba ang pagkain namin. Kasi simulat maliit pa yung mga anak ko, ka, kung ano ang gusto nila, yun ang binibigay ko. Kaya lahat ng ano, hindi isa lang ang putahe ng pagkain namin. Isang pagkain sana dapat pagkain na, na ng lahat, pero hindi ito. Hindi sila sanay. Ang sinanay ko sila na iluto ko yung gusto nila. Eh, may, may option naman kasi dito sa bahay. Meron naman kami kasi, kaya uh, okay lang sa akin na mag, uh, mag-prepare. Madali lang naman magluto ng apat na putahe isang beses.
Kasi apat, four stoves naman, kaya at saka madali lang naman, kon- konti lang naman ang iluluto. So, ayun ang uh, rason kung bakit okay lang sa akin na iba-iba ang pagkain namin. Pero yung asawa ko, sana gusto niya dapat isang pagkain, isang, isa-isa lang ang pagkain kaming lahat. Pero kahit naman siya may mga pagkain na ayaw niya, kaya sabi ko sa kanya, hey, huwag na, never mind. Okay lang naman na madali lang naman na magluto. Kahit naman apat na putahe, okay, kayang-kaya ko lang naman.
Your pizza pie.
Madali lang naman. Everything is under thirty minutes to one hour.
How about for me?
Uh, tapos na.
Coming.
Hindi naman uh, masyadong mal masyadong uh, work, hindi naman masyadong maraming work ang pagluluto.
Did you I don't know, I said.
Basta alam mo ang ginagawa at uh, alam lahat kung saan at meron lahat yung kailangan, okay lang naman, madali.
I hope I get strawberry.
Ayun ang sabi sa asawa ko.
Your leftover naman.
Di ba ganito tayong mga nanay na kapag ang mga anak natin ayaw kainin yung
My corn and what?
Not corn, rice.
alam natin na ayaw nilang kainin, eh talagang magbigay tayo ng gusto nilang kainin na meron sa atin.
Mom, why did you get me a spoon instead of a fork?
Kasi mahal natin sila, di ba? Kaya tayo ang mag, mag-adjust.
You do know the pizza pops need to be cut by fork, not
Pero
More
spoon.
sila, ito pagkain ng anak ko.
chicken strips?
<laughs> Are you that hungry? Ah. Johan? Mm. Mm. Ito. Mm. Ito. Pero ito yung sa asawa ko. Ito yung sa akin. Ito, munggo. Munggo sa akin. Kasi may milk yan. Hindi ako kakain ng may milk. I try na mag-fasting ng walang ano, walang sugar, no milk, no nothing to see kasi I want to fully heal my uh, my fatty liver. My fatty liver and fatty heart. Ma mataba. Pero na, na-reverse na, hindi na mataba. Wala na daw sign na mataba ang aking atay. Pero gusto ko na su- siguraduhin muna na talagang wala na. So, ito yung sa payo ng doktor na kumain ako ng Uh, walang sugar at walang dairy at walang fats. So, ito ang kinakain ko sa ngayon. So, I'll do it for at least at least two weeks. And then, the effect will be at least evident. So, kain muna kami. Kain tayo. Hanggang sa tingin na lang. Mm. Mm. Yung isa. Oh, fine.
Lupinhot mo amon pasya, ibalenda manina, mahapulan mon anusa, nandalan mi kaligatan. Dinigom enang balemi, ang kita-kitay anpirmi. Hindi madisdismaya ng kanon mi anlap ne. Tinigom enan wanon ama, ang natulo di gutna. Tigom enang tolken ina, ang paypunas ya kortina. Tinigom enan iiba, inukot da di mutok da. Mo adi mi ibabain, inaedi nitaguan mi. Ot kalo di. Age age ya age a, de dia podamdama. Imbaga tida aman ina, iya yung tagawatanda. Muncek hanta di kanawan, way ganastan mangi aw.